Sandali na lang to.
Buumpisa na yung programa ni Dingdong eh.
Ito na, malapit na. O, yan na.
Pero ang sabi niya magkikita rin daw kayo.
Ayan, ayan. Ayan, lumilinaw na. Ayan na, wag, wag mo na tanggalin. Wag mo na ayusin.
Puro Encantadia na lang pinapanood mo. Mamaya, mamukhang engkanto yung anak natin, ha?
Ano ba?
Oh, ano problema?
Ah. Hindi, wala, wala. Nasobrahan lang siguro ako ng balot.
Nakakailan ka na ba?
Isa pa lang. Ah! Ah! Ah!
Oh,
Ayan, ayan. Ayan na. Okay, okay. Eto na.
Okay na po. Ito na yung baby mo.
Mare, yun yung baby natin, oh.
Ang buhay ay puno raw ng sorpresa. Kadalasan kasi, hindi natin inaasahan ang ibabato sa atin ng tadhana. Tulad ng nangyari kay Luz nang isilang ang anak niyang si Dingdong. Magandang hapon po mga kapuso. Ito po ang Wish Ko Lang.
Sandali, sandali. Natutulog ang tao eh. Ay, Mare, pasok, pasok. Pasok. Oh. Upo, upo, upo.
Si Angelo, kukunin na.
Ah, sandali, sandali.
Oo. Angelo.
Ayan na.
Sabi na sa tatay.
Ayan.
Mare, meron sana akong ipapakiusap sa'yo. Pwede bang dito na lang muna kami ng, ng baby?
Oo naman, Mare. Anong problema? Tingnan ko nga. Mare, napalitan ata sa ospital yung anak mo.
Mare, hindi, Mare. Yun nga yung problema namin, eh. Baka pwedeng dito muna yung mag-iina ko. Habang gising pa yung mga tao. Babalikan ko na lang sila pag hating gabi na.
Oo. Oo.
Salamat, Mare.
Alam sa lugar ni na Luz na siya'y nagdadalang tao. Kaya nagtataka sila kung bakit wala silang nakikitang sanggol.
Ah, pabili ng gatas. Yung... Salamat.
Luz! Nanganak ka na pala?
Oo.
Kailan pa?
Tako, may engkantong pagala-gala dito.
Ay, naku, Mare, may nakita ipinanganak na tiyanak sa paanakan.
Delikado na talaga ang panahon ngayon, nakakatakot, ano?
Sinasabi ko sa'yo, grabe na talaga. Kaya nga yung mga anak natin dapat tinat...
Oo.
Mare, pwede ba ipasok ng batang yan doon sa loob? Baka mamaya may makakita.
Luz, ano ka ba? Hayaan mo naman makasagap ito ng araw. Ang linggo mo na itong kinulong sa loob ng bahay.
Ayoko lang na pagsimula na naman siya ng chismis. Alam mo naman yun.
Ano ka ba, Luz? Anak mo to. Ano bang pakialam nila kung anong itsura nito?
Oh, nasa si Angelo?
Hatid ko na sa eskwela. Nga pala, nakausap ko kanina si Father. May binyagang bayan pala sa isang linggo. Baka pwede na natin pasabay si Dingdong.
Ano ka ba? Nag-iisip ka ba? Ano na lang sasabihin ng mga tao kapag nakita ang batang yan? Na meron tayong anak na chongo?
Luz, sobra ka naman. Anak mo rin to.
Hindi ko alam. Hindi ko sigurado. Baka napagpalit siya ng kumadrona.
Ito ng apoy, lumabas ka ngayon at kailangan kita.
Ay, nako. Oh, tapos na yung Encantadia. Tulog ka na. Maaga pang pasok bukas. <laughs>
Paano mo natatanggap, Mare?
Ang alin?
Ang anak mo. Paano mo siya natatanggap na iba siya kaysa sa mga bata dyan sa labas?
Sus, Mare. Ano ka ba naman? Parang nineteen kopong-kopong ka nabubuhay. Uso na yan ngayon.
Seryoso, Mare. Hindi ba mabigat tanggapin na iba siya sa ibang bata?
Mare, hindi naman iba ang anak ko. Katulad lang din siya ng mga karaniwang bata dyan sa kapitbahay. May kanya-kanya lang silang katangian. At yun ang minahal ko sa kanya.
Alam ko naman ang pinupunto mo, Mari. Espesyal yung anak mo. Mabait ang Diyos at binigyan siya ng mga magulang na katulad niyo. Kayo lang ang magmamahal sa kanya.
Hindi ko alam, Mare.
Unang nakatikim ng pangungutya ang sanggol na si Dingdong sa araw mismo ng kanyang binyag.
Natatakot ako para sa kinabukasan niya. Parang binabalatan ako. Parang tinutusok ang puso ko kapag pinagchichismisan siya.
Mare, hindi naman nauubos ang kasamaan sa mundo. At kahit anong mangyari, may mga taong huhusga sa inyo mag-ina.